Huwag kang matakot, mga kapatid, anumang problema mo, anumang mga pangailangan mo, anumang suliranin mo, ang Diyos ang sa iyo ay magbibigay. Amen. Basta yung tao naglilingkod sa Diyos ng tapat, hindi pinabayaan ng Diyos. Kung tayo'y tumalikod, hindi tayo kinalulugdan ng Diyos. Amen? Hindi tayo kinalulugdan ng Diyos. Sabi ng Biblia, ngunit ang aking lingkod na matuwid ay nabuhay sa panampalataya, at kung siya ay umurong, dahil umurong dahil mayaman na, dahil siya ay umurong ay nakatapos na sa pag-aaral, dahil siya ay umurong dahil masagana na, kasaganaan na. Anong sabi ng Diyos? Hindi nalulugod ang aking kaluluwa. Kaya salamat sa Panginoon. Naglingkod ka sa Diyos na wala. Tapos dito ay pinagpala ka, pinagkatiwalaan ka ng pagpapala sa Diyos, tapos iniwanan mo ang Panginoon, hindi ka kinalulugdan ng Diyos.